Mayroon tayong ipapakitang napakatinding hiyas po ng sinag araw. Yan po ang ating mutya po ng sinag araw, no? Napakatindi at napakabagsik po ng isang mutya po ng isang sinag araw. Nako, kapag ito'y tangan nyo, sigurado ang poproteksyonan ko po nito tulad ng barang, palipad hangin, tigal po at usog po, at ano pa mang uri ng balak sa iyong buhay. Tulad ng lihis bala, ito ay naglilihis po ito ng bala dahil sa sinag ng kanyang bertud ang ating mutya ng sinag araw. Yan po, no? Napakatindi at napakasulit po itong mutya po ng isang sinag araw. Yan po. Napakatindi at napakasulit po ito ang mutya po ng isang sinag araw. Ito ay napakaanghang sa mga mata ng mga naninira sa inyong buhay. Yan po, no? Ang ating mutya po ng isang sinag araw. Sa gusto magnanais guys, yan aking personal number 0994-7687818. Yan po aking personal number guys. Pwede nyo akong tawagan or i-text po sa ating personal number guys. At yun lamang guys, ingat kayo palagi at huwag kalimutan mag-subscribe, mag-share at mag-comment po sa ating YouTube channel. Yun lamang guys, maraming salamat sa inyong panonood. Ingat kayo palagi and sana yan nasa mabuting kalagayan po kayo ngayon. Yan po guys, no, maraming salamat po. Ingat kayo.